O mga misis, kompleto na ba ang mga gamit ng anak niyo sa eskwela? Kung kulang pa, huwag munang maglabas ng pera dahil ang mga lumang gamit nila eh pwedeng mapakinabangan pa.
Ang mga gamit nating pangbakasyon, isantabi muna dahil entra na ang mga gamit pang eskwela. Pero mga mommy, problema ba ng inyong chikiting ang mga school items na hindi na in? Ang good news, pwede pa silang pakinabangan. Tuturuan tayo ni Mommy Nicolette, isang designer, kung papaano sila bibigyan ng bonggang makeover.
Good news mga mami, dahil ang mga lumang school materials at school uniform ng ating mga chikiting, pwede pa natin gamitin. Simulan natin dito sa school uniform.
Ang uniform na hindi nakasya sa ibang paraan, pwede pang magamit sa eskwela. Bukod sa notebook at plastic folder, maghanda rin ng gunting at pandikit, yarn at mga accessories na pang-decorate.
So ganito ang gagawin natin. First, tatanggalin muna natin itong spring ng notebook.
Pag natanggal na ang notebook cover, gamitin itong panukat sa plastic folder. Kailangan lang itong gupitin na ka-size ng ating notebook. Ito ang gagawin nating mas matibay na front at back covers ng notebook. Ikabit lang ang mga ito gamit ang yarn.
So gawa na ang ating notebook. Next naman, itong old uniform ay gagamitin natin pang design dito sa notebook as pocket.
Gumupit ng kapirasong tela mula sa uniform.
So ito na yung naputol nating tela. Yan. So ayusin na lang natin yung edges, pantay-pantayin na lang natin. And then, ito na yung gagamitin nating pocket.
Kayo na ang bahala sa hugis ng notebook pocket at kung saan banda ito ididikit. Freestyle din ang pagde-decorate nito.
So, eto na ang ating finished product, ang ating notebook with pocket. So, para yan sa mga chikiting natin na lagi nakakalimot ng mga ballpens nila kung saan nila nilalagay. So, meron na tayong fashionable and stylish notebook with pen holder. Yan.
Ganun lang kasimple at ang inyong anak meron ng notebook na mas matibay, mas stylish at higit sa lahat, mas useful.
So, liban dito sa notebook, pwede rin tayong gumawa ng mini notepad. So, katulad nito, yan.
Para naman mapakinabangan ang tinanggal na takip ng notebook, pwede natin itong gawing binder ng papel. Balutan din lang ito ng tela at i-decorate, meron na kayong personalized notepad.
Meron na tayong mini notepad. So, itong luma nating t-shirt na naninilaw na, pwede pa natin itong gamitin. Gawin natin isang stylish at no sew, walang tahe na tote bag. So, ganito lang yan.
Para buuin ang katawan ng bag, itupi ang t-shirt sa gitna at gupitin ang neckline ng mga manggas nito. Gumawa ng strip sa ilalim na bahagi. Ito ang magiging base ng bag.
So, yan. Babaliktarin natin.
Kailangan lang itali ng doble ang magkapatong na strips. Yan ang good news! Hindi na kailangan manahi para magkaroon ng matibay na bag.
So, yan. Babaliktarin na natin. T-shirt natin. Yan. So, magiging ganito na siya.
Ilabas lang ang inyong creative side sa pagde-decorate ng bag. Ano man ang telang gamit, sa simpleng paggupit, makakalikha na kayo ng bagong gamit. Sigurado matutuwa ang inyong dalaga sa bagong bag na pang-fashionista. Speaking of fashion, ito ba ang isang stylish accessory, ang shoe clip?
Ang shoes natin na plain ballet flats, pwedeng pang school, pwede rin pang forma, katulad nito.
Para makagawa nito, maghanda lang ng makukulay na mga retaso, pandikit at ipit.
Okay, so magte-trace lang tayo ng circle para ito yung didikitan natin sa ating flower pom-poms.
Gamit ang felt paper, gumupit ng bilog na magiging base ng inyong design. Gumawa rin ng mga bilog mula sa mga retaso. Ito ang magiging dekorasyon ng inyong clip. Itupi lang sa gitna ang bilog at idikit sa base hanggang sa makabuo ng disenyo na parang flower. Idikit na ito sa clip o ipit.
So yan, ating finished product, ang ating simple ballet flats na mayroong flower pom-pom shoe clips.
Ang clip hindi lang pala para sa buhok, swak din itong pang-accessorize sa sapatos. Gumawa ng sari-saring shoe clips para araw-araw, may ibang look ang iisang pares ng sapatos.
So importante rin may lalagyan ng ating mga pencils, diba? So imbes na bumili tayo, gagamitan natin itong mga used na scotch tape.
Kailangan lang pagsamasamahin ang mga lalagyan ng lumang adhesive tape para maging katawan ng pencil holder. Gumamit ng karton para maging base nito. Pagkatapos, balutan ito ng papel.
So ayan, nalagyan na natin ng typewriting ng ating pencil holder. All we have to do is to decorate. Okay.
Pwedeng gumamit ng mga lumang pangkulay o lapis pang-decorate. Pwede rin gumamit ng ribbon at iba pang accessories. Kaya mga mommy, maging wais sa paghahanda ng mga gamit para sa darating na pasukan. Sa mga simple at creative ways ng pagre-recycle, ang mga lumang gamit mapapakinabangan, habang ang matitinding gastusin, atin namang maiiwasan.